Good for 5 persons daw ito. Pero malaki ah.
Alright. Paakyat na kami ng Tagaytay. Dito na rin yung ano, yung mga ahonan. Subukan natin yung ano, itong Honda Beat. Yung pinagas ko, no, di pa nababawasan. Talagang napakatipid, no. Buti di naulan. Pag naulan, ano dito eh. Putik. Wow, galing ah. <laughs> Sabay na sabay sila. Ganda yun. Dalawang powers eh. No? <laughs> Siguro ahon yun doon. Galing ah. Yan. Dito na. So, ahon na, no? So far, ayos naman, no? Ganda pa rin. Siguro part 3 na to, no? Kung mapapanood nyo, siguro gawin ko na lang itong part 3.
Sa performance, no, itong Honda Beat, ayan, kita nyo, diba? Oh, diba? Napakataas, oh. Oh, ayun, oh, diba? Taas, ayun. Siguro sa video hindi masyado, pero sa personal, taas yan. Oh, yan yung dalawa. Wala lang. Easy lang, ha? <laughs> Wala lang. Parang wala lang. Parang patag lang, no? Ayan. Ito pa yung pangalawa. Medyo may konting ano, sa piga, medyo may konting gibat, no? Pero ayos lang din. Oo, ayos naman. May konting ano lang sa ano, may konting bigat. Siyempre, normal na yun siguro, no? Gawa ng, ano naman to eh, automatic eh. Wala siyang ano, wala siyang clutch, walang cambio. Normal na lang siguro yun, no? Taas na, no? Uy, pasensya na kayo, no? Na-speechless ako. Siyempre, pinapakiramdaman ko eh. Paahon to, no? Paahon. Siguro sa video, sa camera, no? Parang hindi niyo pansin, no? Pero sa personal, paahon to. Wala siguro. Ano, eh, yan na, oh. Kita niyo ang nasa unahan ko, may angkas pa yan. Eh ako nga, walang angkas eh. Yun nga lang, medyo malaki ako sa kanya. Parang ano lang din. Parang balance.
Ang ano ko nga lang pala, no? <laughs> Ang medyo hassle din sa akin, no? Siyempre, ang height ko 5'8". Eh, para sa akin, no, ang haba ng paa ko eh. Yun lang. Ayun, no, medyo nakabukaka. <laughs> Nakalabas. Pero ayos lang yan. Wala namang ano dun eh. Wala namang diferensya tungkol dun. Ano bang masarap kainin? Sarap kaya ano? Parang masarap yata bulalo ah. Maghahanap kami kung saan may bulalo. Siyempre, kailangan natin yan. Medyo maglibang-libang, mag-refresh. Cellphone nga eh. Kailangan refresh mo. Diba? Ganun yun. Kailangan nyo, pati siyempre ano, utak natin, no? Kailangan din natin maglibang. Kasi siyempre, sa isang linggo natin pagtatrabaho, nandyan yung ano eh, nandyan yung stress, no? Stress sa trabaho, diba? Mga bayarin, mga bayarin sa bahay. Kaya kailangan natin maglibang. So yan. Nakita nyo na yung performance nito, no? Kahit ako, ngayon ko lang din ano, ngayon lang din ako nakaakyat dito nakagamit ito. Ayan. Ito eh. Oo, diba? Kasama ko yun eh. Honda Click.
Hindi yata ito nakakain ng gas eh. Ganun pa rin, no? <laughs> 4 bar pa rin. Wow, taas. Ganda lang ng tunog nito. Siyempre bago eh. Puro hangin lang ang maririnig mo. Di gaya ng motor ko na isa, no? Ingay ng tambutso nun eh. Ito, kung gusto mo mag-relax, no? Bumiyahe ka ng kalmado ba? Recommended ko, ganito gamitin mo. Ano, relax, no? Pati yung tunog, pati yung takbo, smooth na smooth. Nasa bulubundukin na kami, no? Iyan! Ito yung sinasabi ko, no? Medyo ahon. May konting bigat. Pero normal lang siguro yun, no? Kasi nga wala nga itong ano eh, walang cambio. Pero ayos naman, bumabatak pa rin. O, diba? Ito ano honest. Honest review. O, kita nyo. Wow, naka big bike siya. Siguro ano, hindi malamig sa Tagaytay. Kasi ano na to eh. Tagaytay na to eh, halos bulubundukin na to eh. Eh parang wala lang, parang normal lang yung ano niya, klima, no? Ito yan, parang wala lang. Ayos na ayos pa rin. Kaya, malapit na kami sa aming pupuntahan. Pero parang alam ko ano eh, punta yata kami ng ano, Palace in the sky. Tingnan mo, wala akong maririnig. <laughs> Walang ingay, no? Ito na yung pinakatarik dito, no? Dito na tayo sa ano, yung tarik. <laughs> Yung kasama ko, mayan kasi eh, medyo nahuli na. Medyo may bigat, no, sa ano, pero nandun yung hatak pa rin, no? Nandun pa rin yung hatak. Medyo may bigat, no? Ayan, may bigat sa silinyador, pero nandun pa rin yung hatak niya. Hindi walang tinotodo ng ano eh, kasi siyempre, maingat tayo eh. Pero nandun pa rin yung hatak niya. Meron pa rin siyang ibibigay na power. Alright. Dito na tayo. Wala nga siyang pag. Ah, wala na yung kasama ko. <laughs> May angkas kasi eh. Alright, nandito na yung ano. Susunod, papasukin natin yan. Yan yung dire-diretso papuntang Kalambayan eh. Wow, okay. Kita niyo yan? Diba ahon? Wala lang. Diyan tayo? Sige. Ah. So, ayan. Dito na kami, no? At, mali. Wala daw. Hindi raw dito. Na-scam mo ko itong mga to, ah. <laughs> Oo. Parang wala lang.
Wow, parang iba na ito, binago na. Ayan. So ayan ah, diyan na po nagtatapos ang
Para sabihin na
Ayan na yung bulalo na sinabi ko kanina. Ayan. Kita nyo. Titingnan natin yung laman. Diba? Good for 5 person daw ito eh, sabi. Pero malaki. Wow, sarap.
Sarap niya. Laki ng buto.